Good morning guys. Andito na naman ang ating mga speaker. Nagkalain-lain. Iba-ibang speaker. Iyan o. Iba-ibang speaker ni Rickman. Gagawan ko na guys ng box. Mayroon pa akong ito guys, mga pulot ko lang to. Yun o. Ito yung bago ko na pulot. Yun o. Subwoofer. Malakas siguro to. Yun o, mga ka-tech lover dyan. Mga nakaka-relate sa sound. Yun o. Pagkadami ng tutunog si Rickman. Si host Rickman. <laughs> Shout out Fix and Review. Yan, mga nakakilala nito. Ito, pulot ko lang din to guys. Ito. Ito, pulot ko lang to. Yan. Medyo marumi na. Yan, pulot. Ito yung transistor na di pa nasikaso ni Rickman. Yan o, laki na magnet. Yan, yung tester na yan. Pulot lang yan. Ito, yan. Mga di pa to Bluetooth. Yan, kukunin ko lang yung speaker nito. Magiging ganito yan. Yan o. Shout out sa mga mahilig sa sound. Mga ka-sound. Yan. Ang pinakamalakas. Yan o. Ito. Walkman. Gumagana pa to. Yan. Ang imbento ko na ano. Bluetooth ito. Yan o. Grabe. Power bank. Dalawa. Yan ito. Puro mga tumutunog. Yan o. Yan ang malakas. Yahoo! Cute. Yan, pulot ko rin yan. Napakita ko na dati yan. Pero ito hindi pa. Hindi ko pa nagawa ng video yan. Ito yung takip niya. Mga ka-sound. May taguan to ng battery. Saan na yun? Pata ito yung takip.
Yun oh. Ito pa. Maliit pero malakas. 3 watts, 4 ohms. Yan oh. Ito pa. Ito, palitin ng battery. Meron pang ano. Ang daming ano si host Rickman. Yan. Yahoo! Ang daming tumutunog si Host Rickman. <laughs> Ay, may isa pa oh. Nakatago. Ayun pa oh. Yan ang abangan nyo guys. Solar. Sa solar ni Rickman ay hiwalay na lang ang vlog nito. Pag i-set up ko na to. Yan oh. Daming mga tumutunog. Yan, speaker din yan. Yan pa amplifier. Daming ano si host Rickman. Yan. Ayan, nakita ko na. Yun na yan. Yan. Naka ano si concert. Naka may tabon yan. Yan, para walang alikabok. Daming patunog. Iyon oh. Balak ko gawa ng box. Ito. Yan. Yan. Ito, hiwalay ito. Ito. Mga subwoofer hiwalay. Mga subwoofer. 3 watts pero sobrang liit. Yan. Ito mayroon na akong video nito dati. Mas malaki pa ang magnet guys kaysa ulo niya. Dito. Oh. Dalawa. Pulot ko rin yan. Si Boy pulot. Ito, sa harap lang to. Yan. Malakas tumunog yan. Testing nga. Yan guys. Oh.
Minsan madarama mo problema, minsan di ko na kaya.
Ang ganda ng tunog nito guys. Ang cute nito. Pwede na siya kahit pang video okay yan.
Yan, ganyan din yan. Ganda din tunog niyan. Mas lalo na to. Yun oh. <laughs> Pagkadaming tumutunog.
Di kita bibitawan sa
Ito lang yung drive. Walkman. May battery pala siya. Baka makalimutan ko i-off. Yun oh. Yan, off na. Yun eh. Naka-on. <laughs> Ito ang pinaka ano ko, project. Yan, abang-abang guys. Meron kasing magkapareha dito. Yan oh. Pwede siya pang mid. Yan. Ito sa subwoofer, dalawa. Ito tweeter. Yan guys. GBC. Ano bang brand to? Brand, na, hindi branded. Ang liit naman to. Dalawa. Ah, ito ang tweeter. Ito mid-range yata to. Ah, parehas tweeter. Itong dalawa parehas tweeter. Ito. Bakit? Ah, ito ang magkapareha. Itong dalawa. Ito iba din to. 1 watts. Kaliit. Meron pa akong kulang na speaker. Saan ko kaya nailagay? Misplace. Pagkadami. Tumutunog si Rickman. Itong karaoke na to, itong hindi ko pa naasikaso. Balutan ko sana. Gawin ko na lang siyang ano, speaker na lang paggaganahin. Lagyan ng input sa likuran. Yun oh. Ang dami kong i-project. Ito rin oh, gumagana to eh. Ito na vlog ko na to.
Pulot ko rin to yan. Itong isa. Ang cute guys. Sa ano ko to? Bilas. Hindi na magawa yung board niya, ano na. Kinalawang yung parts. Ubos. Yun o. May flashlight. May AM, FM. Mayroong USB. Parang may SD card to. Saan kaya? Ayun. SD card. Yung auxiliary. DC input. Cute. 3 volt. Yan guys. Salamat sa panonood guys. Marami akong yan. Yahoo! Mga ka-sound. Thank you for watching. Bye-bye.